Ayan, good day guys. Pasyal ko kayo sa aming garden. Season na naman po ng ating mga puno para magbunga. So ayan po. Ayan po ang ating mga langka. Ayan yung ating mga langka, oh. Oh. Ayun. Oh, eh, sa taas. Hitik-hitik sa bunga. Plus ito naman yung ating mga avocado. Ayan, ang dami na rin bulaklak. Oh. Dami ng bulaklak ng ating avocado. Ayan, nagsibulaklakan na sila. Ano? Oh. Ayan, oh, ang ating mga avocado. Oh. Ang dami ng bulaklak. Ayan. Ito naman yung ating mangga. Ayan, oh. Ating, ito yung avocado natin, oh. Ayan, dami ng bulaklak. Ito naman yung ating mga mangga, oh. Ayan, oh, dami na rin bulaklak ng mangga natin. May mga bunga na rin yan, dami, oh. Ang ating bayabas medyo nalungkot kasi hindi siya uh, nadidiligan, eh summer ngayon. Pero nagbunga pa rin naman siya. Ayan, oh. Malaki to eh, buyuro. Ito yung ito. Lalaki pa yan dapat kung alaga lang yung puno na didiligan. Pero may mga bagong tubo na siya, oh. Kasi nadidiligan ko. Bakasyon kasi ako ngayon eh. Ito yung aming mga mulberry. Ito, pinopruning ko to kasi masyadong nalago. Nakain ko na kanina yung mga bunga na hinog, oh. Kulay violet yung bunga nito eh. Tapos ayan, oh. Ayan, oh, mga mangga natin, dami.
Hawakan mo, babe, para makita mababa lang.
Ayan, oh. Daming bunga. Ito naman yung ating santol. Dami na rin kuan. Ayan, santol. Daming bulaklak. Ang mga bulaklak ng santol natin, ayan, oh, dami. Ito. Ayan, oh, mga bulaklak ng santol natin. Ayan, dami, oh. Hmm. Ayan, tadtad ng bulaklak yan, oh.
Oh, santol. Nalalaglag na nga yung mga bulaklak sa dami. Oh. Ayan oh. Mga bulaklak ng santol natin. So meron din tayong kalamansi dito, medyo na ano siya, nalungkot din siya kasi bihirang nadiligan, tapos medyo na natalo siya ng mangga.
Yung papaya.
Dati ang daming bunga nito. Na ano rin siya kasi kulang sa sikat ng araw kasi natakluban siya ng mangga. Meron din tayong mga sili dito, tapos malunggay natin, ayan. Sa malunggay natin, ayan, mga customer natin, mga kwan dito, yung mga kapitbahay, ayan. Ito, meron din tayo dito mga ano, oh, papaya. Ayan, may hinog na. Oh, ayan, mga, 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 mga mangga natin. May malalaki na rin, oh. Ayan. Ito, sasayad na sa lupa. Oh. Daming bunga, oh.
Ayan, si Ninong! Ano po? Tama kay Ninong!
Ah, dami.
Wag!
Ang dami. Ito, nagbalot na ako kasi maraming kumukuha, hindi makalaki. Ayan, nagbalot na ako para lumaki. Ayan, dami. Tapos dito, meron pa tayong isang avocado. Avocado natin ito. Bali, nagbu nag-ano na rin ng ano niya. Nagbubuko na din ng bulaklak. Tingnan niyo to. Ayan, ito yung buko niya, ayan o. Ano ba ito? Ayan. Nagpo-focus, nagde-defocus eh. Ayan. Bunga niya. At siya may bulaklak na din, ayan. Nag-uumpisa na siya. Ayan, mga tanim natin. Ito ang aming, oh, may malunggay pa kami doong isa, yun, yung punong yun. Ito, puno ng santol, oh. Ito, puno ng avocado rin to, namatay kasi natalo siya. Dahil na kasing katabing puno. Pero itong puno ito galing sa Venezuela. Bansa pa ng Venezuela. Ang laki sana ng bunga niya, no? Lampas isang kilo yung isang bunga, kaso sayang namatay. May tanim din kami dito mga herbal. Oregano.
Ayan guys. Okay. Pakita namin yung aming little garden. Ayan. Meron kaming mga duyan dyan. Sarap ng pahingahan sa garden. Oh. May, dito lang kami minsan nakain. Bigyan ko ng ilaw. Ayan. Para maganda sa gabi. Tapos naggawa ka, gawa ko ng swing. Gawa sa kahoy. At saka nagawa rin ako ng swing na gawa sa bakal. Ayan. May sandalan. Tapos gumawa ako ng upuan din. Ito yung mga scrap na metal lang na hindi nagagamit. So ginawa ko, winelding ko siya. Ginawa kong upuan to. Ayan. Tapos may mga scrap din kami na ibang tubular. Ito ginawa ko. Nagawa ko ng mesa dito sa garden para may laging may mesa. Tapos nila, may mga sobrang tiles ako na pagawa sa bahay. Ayan, ginawa ko. Siya yung ginawa ko na pinaka ano, taas. Ayan.
Kuya, tawag ka ni Ramram.
Dito siguro mga nagastos ko dito mga nasa one five din sa lamesang to, lahat-lahat. So ito yung aming bahay, yan. Ito yung bahay namin. Ayan, pakita ko sa inyo yung bahay namin. Yan, yung bahay namin. Yan yung aming e-bike. Ito mga puno ng bayabas to. Medyo na ano nga sila, natuyo kasi hindi nadidiligan. So yan bahay namin yan. Ito, ito ang aming pangalawa. Ayan, si Otot. Ay. Yan yung aming bunso. Yan yung aming bunso, si Raim. Yon, si Naim. Ito si Raim. Tsaka si Mami Berlin. Yung aming panganay wala, nasa school si Bien. So ayan, thank you sa lahat ng mag-watch. At sana naman, please, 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 ten years na akong nag-a-upload ng mga videos. Siguro yung iba hindi informative kasi ang ginagawa ko lang, eh, nag-gather lang ako ng mga memories. Yung mga ibang memories na video na na-record ko, ina-upload ko na lang sa sa YouTube kasi marami ng beses nang nangyari. Ilagay ko sa mga hard drive, sa U S B, eh nako-corrupt siya. So yung mga memories na wala. So dito ko na lang inilalagay siya sa ano, sa YouTube tsaka sa Facebook para siguradong ano, nandun lang siya.
So ayan, thank you guys. God bless po sa lahat. Ingat po sa lahat. At sana naman po, ten years na po ako nag-upload ng videos. Support nyo naman po yung aking channel. Maraming maraming salamat po sa mag ano, sa magsusupport. God bless po sa lahat. Bye bye. Love you all. Bye bye.